Mga ka-fishing hunting, dito natin subukan. Ay, puputukan natin. Ayan. Tingnan natin kung meron. Sana dito pa lang eh makahuli na tayo at nang hindi na tayo malayo. Ayan mga ka-fishing hunting, puputukan natin. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Bali, narito na tayo sa spot mga ka-fishing hunting at nakakyat na rin tayo dito sa natuklasan natin na pwestuhan. Sana pagkalooban tayo na makahuli at makapag-uwi tayo ng pangulam. Matagal din tayong hindi nakalabas at naging busy tayo sa ating hanap buhay. At pahirapan din naman yung pwestuhan kaya hindi na rin tayo pumilit na lumabas. Bago tayo mag-umpisa mga ka-fishing hunting, eh, shout out muna tayo. Shout out AE Printing. Shout out sa mga tropa natin sa Pulilan. At shout out din po sa mga tropa natin sa Zambales. At shout out po sa mga subscriber natin. At shout out din po sa mga viewers. At shout out din po sa mga followers natin. At shout out po sa mga anglers sa buong Pilipinas. At shout out po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. Enjoy lang po tayo sa ating mga fishing adventure at ingat po palagi. Paano mga ka-fishing hunting? Beng-beng na tayo. Ay, may puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Yun. Tinamaan natin. Oh, mga ka-fishing hunting. Hindi ito yung tinamaan natin. Hindi ito yung talagang babaril natin. Pero three finger naman. At saka tunay. Okay na yan. Unang isda natin to eh. Yan mga ka-fishing hunting. Oh, ayan. Halos four finger din pala. Tunay mga ka-fishing hunting.
Kahit puro ganito lang mga ka-fishing hunting, okay na sa atin sa hirap ng pwestuhan ngayon. Ala, madagdagan pa. Yan mga ka-fishing hunting, may puputukan tayo. Halos nakabakat lang siya sa labo. Wala pa, lumubog. Ito isa. Yun, nadali din natin mga ka-fishing hunting. Mga nakabakas lang sila sa ano, sa labo. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ay, thank you Lord. At pinagbigyan mo ako makahuli. Yun pa. Abutin na natin. Abutin natin mga ka-fishing hunting. Mga ka-fishing hunting, oh, four finger din. Gandang tumama nung bagong bala natin. Gawa ni Redwards. Ayan nga pala, tinesting din natin yung bagong bala. Ganda tumama. Ito tayo. Yun, tinamaan natin. Mga ka-fishing hunting. Titig siya eh. Buhat nung ito'y bala natin mga ka-fishing hunting, eh lahat ng tamaan natin eh tumititig. Talagang ano eh, maganda impact sa isda. Ano? Tagal-tagal din tayong hindi nakalabas mga ka-fishing hunting. Naging busy tayo sa ating hanap buhay. Kaya yan, butit pinagkalooban tayo na makahuli. Kaswerte tayo ng pwesto. Kaya mga ka-fishing hunting, tunay oh. Oh, good size mga ka-fishing hunting.
Sa malayo tayo nakatingin eh. Nasa harapan lang pala natin yung mga isda. Ito, ito. Ayan o. Ayan, tsaka ito. Tingnan natin kung alin ang gagandang pwesto. Pero ito mas magandang pwesto eh. Ito, ito. Ito na lang. Kung saan saan tayo nakatingin sa malayo eh, rela pala sa ating harapan. Kaso, humarap sa atin to eh. Ito, to. Yun, nadali natin. Ayan, mga ka-fishing hunting. Nadali natin. Saan saan tayo nakatangin sa malayo eh. Nasa harapan lang pala natin. Baon pala bala natin. Ayun. Nakuha natin. Oh, malapad pala to mga ka-fishing hunting. Mamaw pala mga ka-fishing hunting. Tanaw ko sa ilalim eh. Maliit. Pala eh. Laki. Laki pala. Aso, malayo yung bala natin. Okay oh, mga ka-fishing hunting. Ibang bala naman yung ginamit natin. Yung dati natin. Hindi natin maibala yung isa eh. Sobrang daming putik. Aalisin muna natin yung putik bago natin gamitin. Ayan oh. Nakatuklas tayo ng bagong pwestuhan dito lang sa sulok mga ka-fishing hunting. Ito, may bago tayong nakita mga ka-fishing hunting. Tingnan natin. Sana kaya? Sana kaya yung nakita natin?
Nawala. Ito sa malayo. Mga ka-fishing hunting. Kaso nakaharap. Tayo natin bumarega. Yun, yun, bumarega. Yun, oh yun, tihaya na naman mga ka-fishing hunting. Tumititig na naman siya. Kahit alin gamitin natin bala, ganun din pala. Titig din siya. Maganda kasi patama natin eh. Ah, lipat natin. Yun, thank you Lord. Sa biyaya mo na naman binigay po niyo sa akin. Pang-ulam na naman. Oh, taba nito mga ka-fishing hunting. Oh, laki pala. Saka ang taba oh. Oh. Pag-uwi na tayo na pang-ulam mga ka-fishing hunting. Oh, air pa isa. Abutan sana natin mga ka-fishing hunting. Air pa isang malaki-laki. Ayun, bumarega. Bumarega. Oh, hindi ko na naman nakakita. Ayun. Tsambahan na lang natin. Makakaya natin. Ah, nadali din natin mga ka-fishing hunting. Ayun oh. Ayan oh. Nadali din natin kahit malayo. Ayun. Thank you Lord. Sana maganda pa tama para hindi makawala mga fishing hunting. Yan. Sa bandang buntot yata tinamaan. Maka po, mukha. Ano ba patama natin? Ah, maganda-ganda mga ka-fishing hunting.
O ayan mga ka-fishing hunting. Maganda patama natin. Kahit malayo eh, inabutan. Ang laki mga ka-fishing hunting. Oh. Ay talim mong gamitin natin balaw eh. Okay. Sa bumabarila pala mga ka-fishing hunting. Kahit anong balaw eh, naitatama natin. Kaya may puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Yun. Huli natin mga ka-fishing hunting. Yun oh. Yun oh. Wala siya mga ka-fishing hunting. Wala ka nang ligtas. Kay alas ka na ngayon. Nagpakita ka eh. Good size na naman to mga ka-fishing hunting. Oh. Oh. Bumabakas lang sila sa ano, labo. Mababaw yung pinuputukan natin mga ka-fishing hunting. Tapos malabo. Tapos umaangat lang sila ng konti. Mababakas mo lang na parang isda talaga sila. Yan, oh. Laki oh. Oh. Mamaw mga ka-fishing hunting. Buti na tuklasan natin yung pwestuhan na to. Dito sa sulok mga ka-fishing hunting. Nandito lang pala silang lahat sa sulok na yan ha. Sabi natin mahanap pumalipit eh. Ba? Ay nako. Ang dami. Ay. Palipit, saliwa. Yun oh, huwag ka na lumagpas.
Ay. Ayan mga kapaag. Uwi na tayo ng pangulam mga ka-fishing hunting. Okay. Ayan mga ka-fishing hunting. Tapos na tayong mamutok. Sinuwerte tayo dito sa natuklasan natin na pwestuhan. Andito lang pala sila sa sulok na to. O, paano mga ka-fishing hunting? Ipakikita ko na sa inyo yung huli natin. Ayan, mga ka-fishing hunting, ipakikita ko na sa inyo yung huli natin. Resulta ng ating pagtsatsaga. Ayan. Para makita nyo. Post ko na. Yun. Tiyempo tayo. Tuklas tayo ng pwestuhan mga ka-fishing hunting. Oh. Oh, ayan. Ayan ang ating huli. Ayan ang ating airgun. Ayan, salamat po sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po. Ayan.